Di mo andar ang sakyanan nako.
NANI?
Ano naman kayo? Battery gyud ang sira ani.
Oh my
Kay mailan man nimo ang start niya ang redondo kung makina ang kuan, engine ang problema. Kay ang reaksyon sa iyang start niya. So diri sa battery gid ni siya. So hello guys, maayong hapon sa inyong tanan. Karon guys, naa ako diri sa Mahira Kuin. So hapon na siya, guys. Tanawan niyo nang nasa likod nako, guys, utom na siya nga kahoy. Ayan, nindot kayo nga color, guys, no. Oh, ana siya, oh. Utom na siya nga kahoy. Ana. So mga utom na nga kahoy, guys, nindot kayo color, no. So karon guys, naa ko diri sa Mahira Kuin. I-share nako sa inyo ang nahitabo sa akong sakyanan ganina.
NANI?
Alas 3 sa kadlawon nagmata ko, nagluto para naibaon. Unya pagkahuman akong luto, nahuman kong luto mga hapit na alas 4. So ni naog sa ako sa silong kay para i-start na ako akong sakyanan. Sa may nahitabo, guys, nga di naman hinuon mo andar ang sakyanan kay na-discharge man ang battery. So daot lang gid siguro ang battery sa akong sakyanan. Nya karon na ako'y gitawagan nga mga kaila nako. Siyempre alas 4 pa sa kadlawon para ma-rescue lang ko. So pasensya na kayo sa abala nako sa inyo, no, katong gitawagan nako ganina. Unya na ako'y kauban sa sugi tong una, ako pong gitawagan sa nagsugi pa ko. Gitawagan sa nako, ang sulti niya sa kuha, muadto daw siya sa amo ang apartment alas 6 pa kay ang iyang start sa iyang sugi alas 6:30. O karon paabot ko. Pag-abot niya, guys, mao ni guys <laughs> hitabo. Pag-abot niya kay high van man ang iyahang kuan, ang iyahang gidala kay pangsugi lagi. Gipaabrihan nako ang iyang hood. Pagtan-aw nako, guys, walay kuan, walay tawag ani, walay battery. Ko asa na ang battery ani? Siya na. Pasensya na gyud kuya kay wa jud ko kabalo ani asa na battery ani. So ang battery de sa Hiace van nasa likod compartment de sa may kuan, sa may lingkuranan.
Mo na siya, guys, nga kaduha na ko gi-abri, <laughs> gitanaw gyud akong tarong. Da abri ko otro, guys, gitanaw tarong ang kuan, ang iyang hood sa ulo sa Hiace van. Wala gi kuan, guys, wala gi siya battery. <laughs> Eh, nahimuot ko ba? Kalugawa nalit. Lit gyud kay lagi. May gani kay naay kuan, naay silingan na mo nga Vietnamese. Vietnamese yata na na yaking pod babae. Akong giistoryahan nya, akong giingnan nga pwede ba nga i-series na ako akong sakyanan kay dili mo andar. Kay sayo kay ko ni mata para akong gi-start, di siya mo andar. Ya, kay di po kay kabalo mo nihunggo, guys. Tawagan daw niya ang bana ko, dili kuan, dali lang ang kana lang imo sakyan, paduol sa akong sakyanan kay i-series lang nako. Ana siya, ana ko saya. So iyang gi paduol niya, akong gi-series mo nang niandar. So salamat kaayo no among silingan namo nga Vietnamese. Unya na ay tanto siya nako nga Pilipino. So dili pod siya ka rescue kay siyempre alas 4 pa gud.
NANI?
So dili pa siya ka rescue kay tulog pa sad kaayo kay siyempre tugnaw na pud kay rong panahon na ba, no? Unya pasensya na gyud kay mo sa abala nako kay dili ba ko ting absinot, no? Dili ko naga-absent. Mo na naningkamot ko nga nakapaandar ko sa <laughs> sakyanan. So salamat kayo ha sa nagtabang sa ako. Salamat kayo, no. So mao lang ni, guys, ang akong share sa inyo og tugnaw na jud kay diri sa Japan, no. So salamat kayo, guys. Suporta niyo sa ako ah. So, ingat na ta. God bless. Bye.